nasa upuan. Oh. So, so. talo na. Wala, isa lang si ate lang nagkamali. Uy, umamin kayo, nakatigil si Lola. <laughs> <laughs> ang katabi mo, sabihin mo mali siya. O, oh, huwag kayong magagalit pag tinuro kayo, ha? Ah. Honest lang yung katabi nyo. Okay, left! Left! In! Out! Out! In! Right! Oh, walang nagkamali. Uh, Matatalino yung katabi, ha? Okay. kamal <laughs> sabi ko tawuan niyo yung mga inaaninyo left oh mina ah, kamal <laughs> sino pang mali oh puro yung mga nagkamali okay lang magkamali normal yan sa buhay natin ang mahalaga na itatama okay, okay. Oh, adjust nang konti adjust in out in in out out nagkamali. Dito mo dapat ang punta. Sinong punta dito? Oh, na yung nagkamali. Alam nyo naman kung ano yung right or left. Oh. Sinong nagkamali? Abay, wala nang umamin. Ikaw namin nagkabangga-bangga. Oh. Yung mali daw, upuna kayo. Upuna. Oh. Kasi isa yung magkakabangga kung oh, walang nagkali. Yun yun. Kaya O, nagkakamali. Huwag okay, niyo masyadong magtiwaan, lahat na damo, Huwag nagkamali ako. Okay, I-correct yun din ako. Sabi nila. Huwag niyo magtiwaan, pastor. Okay, ah. Kahit kami ay pastor, pag maliit ginagawa rin mo, ay pastor, maliit ka. Okay yun, ha? Okay. In. Out, out, left, right, right, right. left, in, oh, cháu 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 Oh, Nanay Nanenorma. Okay lang yan, Nanino ma, oh. para mabagpaingan. Okay? Oh, ayos ng peso, ayos. Kakaunti na. Ha na ba pa yung pang-premium natin? Ilan kaya yun? Dito ko na bilang. Okay. In. Out. Out. In. Left. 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 In. Oh, oh oh my na <laughs> Out. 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 Right. Ah! Oh. oh si sister Cora daw. Muntik daw. Ay muntik na daw. <laughs> muntik na. Okay. Okay, right, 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 right. right. in, mouth, left. Oh, walang nag-uupo yun. Very good yan, ha? Mau-uupo memory na cellphone ko, ha? In, in. O, nagkapanit kapritan ng muka. Out. Luger, sinuluger. Right. right, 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 in, out, right, left, right, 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 left, Wow! Oh. <coughs> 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 okay. Left, right, left, right, right. Oh! Ay sino <laughs> pa yung mga bata. Ay siya kung dito ka kaba leh. Bisan dati pa yun dyan eh. Saan yung saan yung winga? Aja sa dito aja. Aja sa yun dito kasi magagasgas <laughs> yung sasakyan ni ni matambo. Okay. Ilan na kayo? 2 4 6 8 10. Left. Left. Left.